Patay ang 59 anyos na mangingisda na natusok ng isdang balo o needlefish habang nangingisda sa karagatan sa pagitan ng Iloilo at Guimaras. Kinilalang namatay kay Rodi Tinasas, residente ng Barangay Parara Norte, bayan ng Tigbauan, Iloilo. Ayon kay Ronel na anak ni Rudy, pasado las 2 ng madaling araw ng Abril 24 nang nangisda sila ng kanyang ama sakay sa kanilang bangka na disagwan. Pasado las 3 ng madaling araw nang natusok ang kanyang ama kaya bumalik sila sa mainland. Ngunit dahil disagwan ang bangka, halos isang oras pa bago sila nakarating sa dalampasigan. Dinala pa sa ospital sa katabing bayan ng Guimbal si Rudy, ngunit idineklarang dead on arrival dahil sa internal bleeding. Hindi na nakita ang isdang naging dahilan ng pagkamatay ni Rudy. Para sa MBC TV Network News, ito si Aini Grace Bravo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang isang babae matapos umanong pinagtataga ng sariling ama na umano'y nasa impluensya ng nakalalasing na inumin sa Purok Kawayan, Barangay Rafaela Barrera, lungsod ng Sagay, Negros Occidental. Ang namatay kinilala na si Roslyn Sulan, 25 anyos, habang ang sospek kinilala na si Richard Sulan, 52 anyos, pawang maresidente ng nasabing lugar. Ayon kay Lieutenant Colonel John Mukyat, hepe ng Sagay City PNP Station, nagalit umano ang lasing na ama dahil sa simpleng nagkasagutan na humantong sa pananaga. Dagdag pa ni Mukyat, ang biktima ang mayroong sugat sa ulo, putol ang walang kamay at iba pang mga bahagi ng kanyang katawan. Voluntaryong sumuko ang sospek sa kapulisan ng Sagay City PNP Station. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang isang 24 anyos na binata matapos itong malunod sa ilog sa bayan ng Aguilar. Sa ulat ni Aguilar Chief of Police Major Mark Brian Taminaya, ang biktima ay kinilalang si Dalmacio Mendoza, residente ng bayan ng Malasiqui. Sa investigasyon, nabatid na nagtungo sa Maplis River sa nasabing bayan ng biktima kasama ang ilan pang mga kaibigan na pawang mga nakamotorsiklo upang magtampisaw sa ilog. Pero pagdating sa lugar ay kumain at nag-inuman muna bago naglangoy hanggang sa napunta umano ang biktima sa malalim na bahagi ng ilog dahil ng kanyang pagkalunod na agad naman itong nasagip ng rescue team at nadala pa sa paggamutan, subalit idineklarang dead on arrival na ng attending physician. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol, viral ngayon at umani ng papuri ang isang swimmer mula sa Pio Duran Albay na si Bert Justin Narciso na lumangoy mula sa Sorsogon hanggang Albay. Marso noong 2022, unang hinangaan si Bert Justin matapos niyang languyin sa loob ng lamang-lamang ng 4 na oras ang 12 kilometrong distansya mula naman sa Sorsogon hanggang Albay. Ngayong taon, muling hinarap ni Bert Justin ang panibagong hamon sa kanyang karera bilang swimmer sa pagkakataong ito na tinalo niya ang sarili na record na nilangoy nito ang 27 kilometro na distansya mula sa Santa Cruz Donsol, Sorsogon, patungo naman papunta naman sa Almara na kung saan ito ay Kasityo Tambak, Maunon sa Ligao City hanggang Pio Duran sa Peaceport naman sa Albay sa loob lamang ng 9 na oras. Sa isang Facebook post man ay nagbahagi ang swimmer ng naging karanasan at pinasalamatan ang lahat ng sumusuporta sa kanyang karera, lalo na ang pamilya nito na anyay nagbigay na sa kanya ng lakas upang makamit ang bagong record sa long distance swimming. Para sa MBC TV Network News, Roel Saldico, sama-sama tayo, Pilipino!